Ayun, good day na naman po sa ating lahat, uh, mga kaibigan. Ito, uh, umpisa naman ng panibagong trabaho ulit. Uh, siya nga pala, ako'y magre-repair ng aking uh, mga plant, uh, plant rack ni boss ko kasi hindi niya nagustuhan last year nung mga ginawa kong plant rack na reject. After na magamit niya ng isang taon, sinabi niya reject. Kaya no choice kundi baguhin ko uli. Mabuti na lamang okay merong mga gamit, kaya no problem para sa akin dahil uh, meron akong mga tools. Meron akong pang welding, welding machine, may grinder ako, at um, samot-samot na tools meron ako. Kaya pwede ako makagawa ng plant rack na idea lang kasi wala, hindi naman ako talaga welder. Uh, try-try ba hanggang sa mabuo ko yung rack. Kaya proud ako dahil nakagawa ko ng plant rack na niya na ito ay pang pangatlo na na plant rack yan na, na ginawa ko. Ngayon ko lang na i-video. Yung mga nauna hindi ko na i-video. Siguro uh, pagpipintura i-video ko na. Kaya ito, watch na lang kayo ng aking uh, plant rack sa aking gagawin ito. Bali ito ay uh, i-aayusin ko to. Uh, bali one, two, three, four, four step gagawin ko siyang babaguhin ko yan. Kaya parang hagdan style. Kaya ayan, uh, umpisa na. Medyo pakit muna tayo dyan para naman okay ang dating. Uh, ayan. Hop, umpisa muna naman ang trabaho. Kaya ito. Hop, igagrind ko. Kung hawak ko nga pala yung grinder. Ang gamit ko na yan, grinder ay Stanley. Stanley po yan na mahirap ihanap ng bala. Kaya yung bala niyan ay special na bala, yung malaking butas. Kaya yan. Uh, medyo delikado kaya ako nag-gloves dahil ako ay uh, may experience na ako dyan, bad experience ko sa aking uh, pag-grinder. Na, nabasag yung aking uh, grinder. Naipit doon sa sa bakal na aking uh, ginagawa last year. Diyan din yung, yan ding uh, plant rack na yan. Kaya lang, uh, sabi nga niya ng boss ko, ayan daw ay reject. Matapos niyang gamitin ay reject daw. Ayan. Kaya no choice kundi i-repair ko.
Hmm,
Ayan. Uh, ayan. Uh, medyo okay. Hello, magandang umaga po sa inyong lahat. Mga kaibigan ko dyan. Kumusta kayong lahat dyan? Kaya nga pala, uh, dito ako ngayon sa rooftop ng aming uh, munting tahanan. At ako'y gumagawa ng uh, plant rack. Plant rack para doon sa mga halaman ni... Ito yung uh, plant ano namin na ginagawa ko ngayon. Ayan. Hindi man siya perfect pero okay na. Uh, okay na rin. Ayan. Nalaglag na eh.
Hello, magandang hapon sa inyong lahat. Ito, magpipintura ako ng ano, ng uh, aking ginawang plant rack. Bali, pangalaw, pangatlo na ito. Kaya lang dito sa rooftop ay dalawa lang ginawa ko. Kasi umuulan, walang pwesto sa baba, kaya naisipan ko na dito na lamang muna gawin ito at ibababa na lang. Tsaka ako na lang isipin kung paano ito ibababa. Ang mahalaga ay matapos ko. Isa na plant rack. Ayan. one, two, three, four. four step yan. Ayan. At ito naman yung isa. Ayan. Ayun. Ayan. Yung isa. Medyo apat din yan. Hmm. Yan bali yung mga natira na pinambubong last year. Yung mga put pinagputulan. Ayan. Hmm. Maganda pala to. Save time. Nakasave ka ng time. Ng oras. Saka na yan. Mag, uh, ano ko na lang.